Alam nyo ba kung paano mag-pruning? Hello mga ka-agri! Ngayon ituturo ko po sa inyo kung paano mag-pruning ng kalamansi, papaya, okra, talong, pipino, sili, kamatis, pakwan, basil, kamote at ampalaya. Coming up. Nakaraan ang ginawa po natin ay toppings. Pinutol natin yung mga talbos para magkaroon ng maraming sanga yung ating tanim at magkaroon po siya ng maraming bunga. Yung toppings ay isang paraan din ng pagpupruning. Pero yung ituturo ko po sa inyo ngayon ay more on maintenance na ng iba't ibang tanim para mas maging healthy at marami pa rin yung bunga ng ating mga tanim. Sa pagpupruning, ang kailangan natin alisin yung mga suckers, yung mga tuyong sanga, dahon na may mga sira, bunga na may mga sira. So yan po yung objective natin sa pagpupruning na gagawin po natin. So unahin natin dito sa ating kalamansi. So ngayon hahanapin natin yung suckers. So ipapakita ko po sa inyo yung itsura ng sucker. So ito po yung itsura niya. Irregular yung kanyang shape, hindi siya bilog tulad ng mga regular na sanga. Meron po siyang you know, mga bukol-bukol, minsan may mga tinik. So ito pong sucker na to, pag hinayaan natin na lumaki, malakas po siyang mag-consume ng nutrients. Although nagbubunga siya, ayan, pero hindi po proportion. Ibig sabihin, mas marami siyang kinukonsume sa nilalabas niyang bunga. Kaya sayang po yung nutrients na binibigay natin sa ating mga tanim. Kumpara po dito, ayan o. So halos parehas lang din sila ng laki. Pero dito may tatlong bunga yung ating kalamansi. Compare dito sa isang sucker na isa lang yung kanyang binunga. So sayang yung nutrients. So ang gagawin natin dyan, gugupitin natin, ipuprune natin itong sucker na to. Alisin nyo lang po siya. Huwag po kayo manghinayang sa bunga kasi mabilis naman pong magbulaklak yung ating kalamansi. So ngayon, no, nagbubulaklak na siya ulit. So alisin lang natin. Ayan, ito po yung itsura niya para mas makita po natin. Then aalisin din po natin yung may mga sira na dahon, may mga insekto para hindi po kumalat yung sakit sa ating tanim. Pati po yung mga tuyong sanga, yan, useless na po yan eh. Alisin na natin, pati yung mga dahon na may mga sira. So mahalaga po yung regular na pagbisita natin sa ating mga tanim para maalis natin yung may mga sakit na dahon at hindi kumalat. So ito naman yung kalamansi namin na galing sa seeds. Nakatanim din siya sa container. Meron po siyang sanga na tuyo. So alisin lang po natin. Yan.
Yan. Ito po nagkaroon ng fungus kaya natuyo po yung mga sanga. Ito pinutol ko lang nakaraan. So far nakasurvive naman dahil wala na po siyang dagta. Tapos maganda na yung tubo ng mga bagong sanga. Wala na siyang panunuyo at dagta. Next yung papaya. So dito po magta-toppings tayo. Habang maliit pa siya, aalisin natin yung pinakatalbos. So pag inalis natin yung pinakatalbos, ang mangyayari po dyan, lalaki yung katawan ng ating papaya, tapos mamumunga siya ng mababa lang. So siguro bago siya magbulaklak at magbunga, mga four to five times natin siyang itatoppings. Pero meron tayo doong isa sa unahan na medyo malaki na, na hindi po natin siya na-toppings. Pero i-stop natin yung kanyang growth para mababa lang yung ating papaya. So dito po ang aalisin natin ito, yung pinaka talbos niya. Dito banda, pwede natin siya putulin. Pero ang mangyayari po dyan, magkakaroon siya ng mga panibagong sanga. Pwede naman natin pasangahin itong papaya, pero mas maganda na isa lang tapos malaki yung katawan para kaya niyang buhatin yung mga bunga. Kasi po pag pinasanga natin, ang tendency nun, nakaslant yung sanga, tapos pag nagbunga siya medyo mabigat, pwedeng mabali. So kakailanganin natin ng support. Pero kung straight lang siya, tapos marami siyang bunga, walang problema. So ngayon po naalis na natin yung, ano, yung pinakatalbos niya. So abangan natin mga after few weeks, pagka tumaas siya ng konti, aalisin naman natin yung susunod na talbos para lumaki yung kanyang katawan. Dito sa unahan, meron ng mas malaki. Ito hindi ko siya na-toppings nung una eh. Hindi naman siya ganun kabilis lumaki kasi nga nasa ilalim po siya ng talong. So ngayon pa lang siya lumalagpas sa tanim nating talong. Alisin natin yung pinakatalbos niya para mag-stop na siya sa paglaki. Ito po, alisin muna natin yung mga tumutubo dyan. Saka na natin siya pa bulaklakin. Pero pag may bulaklak na, ibig sabihin, pagsisimula na po siyang magbunga. So yung concentration ng kanyang growth doon na po sa bunga. So ito po pwede natin itoppings hanggat wala pang lumalabas na bulaklak. Kasi ang objective natin, palalakihin natin yung katawan ng ating papaya. Next, dito naman sa okra. So ito po, nagkusa lang siyang nagsanga. Tumubo po yung panibagong sanga dyan. Kaya medyo maraming mga sanga dito sa lower part. Pero okay lang po yan. So gagawin natin dito, alisin lang natin yung mga dahon dyan sa lower part. Kasi hindi na po yan siya tutubuan ng uh, bunga. Kung mapapansin nyo po ito, yung mga tangkay na yan, yan po yung pinagpitasan ng bunga. So lumalabas yung bunga sa bagong dahon. So kahit alisin natin yung mga lumang dahon, walang problema. Kasi nga nandito lang po yan tumutubo sa mga bagong sibol na dahon.
Dito naman po sa talong, so gagawin lang po natin dito, maintenance na lang. Alisin natin yung mga dahon na may mga sakit para po hindi makahawa. Yan, linisin lang natin. Tapos i-dispose natin itong mga pinaggupitan natin para hindi po kumalat yung sakit. Pwede natin siyang ibaon sa lupa or sunugin. Ito po tuyo na. Oh. Pwede natin alisin. Yan, hanggang dito pala. Ito. Yan. Siguro lang po yung maintenance natin dito sa talong. Madalas po kasi kinakapitan ito ng mga sakit yan, oh, may mga discoloration. Sakit po yan ng talong. Nahahawa siya at nalilipat siya ng mga insekto. Ito yung tinapings natin nakaraan. Ayan, may mga tumutubo na po doon sa kanyang nodes. Ilang araw pa lang tayo nag-toppings, mga three days pa lang. Pero dito tayo sa isa, sa siling labuyo. So dito ganun din, alisin natin yung may mga sirang dahon, yung may mga sakit, no? Tuyong mga sanga. So maintenance po yan para hindi kumalat yung sakit. So gupit-gupit lang, trim-trim lang araw-araw para gumanda yung ating mga tanim. Dito sa pipino, patuloy lang po ako nagbabawas ng mga dahon, lalo na po yung may mga sira. Ayan o. So, kahapon nakapag-harvest po ako dito ng apat na piraso. So ngayon meron na naman pipitasin. So ito siguro mga susunod pa na araw. Ayan o, may mga malalaki na. Tapos meron pa ditong isa na malaki din. Pero pwede pa natin siyang palakihin ng konti. So yan. So ang ginagawa ko lang yan, inaalis ko lahat ng mga dahon dito sa lower part para mas ma-improve po yung hangin, no? Mabilis matuyo yung surface at hindi siya pamahaya ng mga fungus. Ayan, so dito malinis na rin. Binawasan ko to kahapon. So bawas na tayo ulit ng konti. Ayan. So medyo makasukal po ito kaya mahirap po makita yung mga bunga. Ayan o, ito, mayroon pa pala dito sa likod. So hindi siya mapansin kung makapal yung ating mga dahon. Ayan, dito meron din sa likod. Ayan, tapos may mga maliliit pang bunga doon sa loob. So bawas lang po tayo ng mga dahon. Walang problema dyan kasi nga mabilis din siya magpatubo ng dahon.
Sa kamatis, may sucker din po ito. So ito, yung sucker. So tumutubo siya doon sa nodes, sa balikat, kung saan tumutubo din yung mga dahon. So ito po suckers, pero may bunga siya. Hahayaan ko na lang yan. Pero itong cherry tomato ko, hindi ko na pinapansin. Tubo lang siya ng tubo. Ayun oh. Naka-harvest na naman kami nakaraan ng dalawang plastic ng bunga. So ngayon marami na naman siya ulit pitasin. Pero ang pag-maintain po nito, kung gusto nyo talaga ng malalaking bunga, tapos kung ibang variety, ang aalisin natin yung suckers. So pag maliliit pa po yung suckers, pwede natin siya i-snap. Kamay-kamay nyo lang po, madali siyang maputol. Ayan o. So kung mga six inches yung haba ng suckers, pwede po po natin siyang i-clone itong mga suckers na to kung medyo mahaba ano. Pagkaputol nyo, ilagay nyo po agad sa tubig para magkaroon siya ng ugat. Yung dulo lang po yung ibababad natin, wag yung buong tanim. So ipopropagate muna natin siya sa tubig, yung water propagation. Pagka nag-ugat na, pwede natin siya i-transfer sa lupa. So meron na naman tayong panibagong tanim na kamatis. Sa pakwan naman, ang aalisin natin po dito yung nasa lower part para po mabilis sumikad yung ating tanim na pakwan. Unahin natin yung sa unang dalawang dahon, yung unang tumutubo. Yan, yung kanyang cotyledon. Tapos mga magbawas lang tayo ng mga dalawa din na true leaves para mabilis pong humaba yung ating tanim. Yan. Huwag po natin i-toppings ito kasi ang objective natin dito sa pakwan na to, patutubuin natin ng mga isa, dalawang bunga lang. Pag inalis kasi natin itong talbos, magkakaroon siya ng maraming sanga. So marami siyang pwedeng pagtubuan ng bunga. So maliliit yung ma-harvest natin. So dito, palalakihin natin siya. Dito naman po sa talbos ng kamote, kung medyo mahaba na, saka ko siya ginugulay para magkaroon siya ng maraming sanga. So ginagawa po namin dito, tinatalbusan namin, tapos ibablanch lang sa tubig, then isasawsaw na sa bagoong. Sa basil, ganun din po. Tinatoppings ko siya para kumapal ng kumapal. So ito po, ilang beses nang natanggalan ng talbos, kaya medyo bushy yung ating basil. So, papakita ko lang. Yan, ito yung tinanggalan nakaraan. Ito, ito. Tapos nagkaroon po siya ng panibagong sanga dito sa nodes. Yan, so naging dalawa. So yung isang tangkay naging dalawa. Pero galing din po yan siya sa Ayan, pinagsangahan. Kumbaga, galing sa pinaka main stem, nung pinutol, nung tinapings, naging dalawa. Tapos yung dalawa na yon, nung nagkaroon ulit ng talbos, pinutol, naging dalawa ulit. So hanggang sa tumaas yan, no? Tumaas. Ayan. So ginagawa ko lang yung pagtatoppings po dito. Pag may nakita na ako mga bulaklak, ito. So kailangan natin siyang alisin. Kasi pag nagbulaklak yan, tuloy-tuloy. So hindi na tayo makakapag-harvest ng mga dahon. Ayan. Napakamahal po nito, nasa six hundred per kilo itong mga dahon. Sa restaurant, ilang lutuan lang po yung isang kilo, ubos na. So ganun kabilis po nauubos yung mga supply nila ng basil. So ito po may bulaklak din, alisin natin yan. Next, yung ampalaya. So dito po medyo payat yung ating ampalaya dahil malilim po yung area, dahil mas makapal na po yung pipino dito sa taas. Ayan o. So ang gagawin ko lang po dito, patatabain natin. Sa ganitong design kasi ng trellis, dapat single vine lang siya hanggang sa makaakyat siya dun sa taas, tapos dun na siya kakalat. Pero dahil payat yung ating ampalaya, so itatoppings ko na lang para dumami po yung kanyang sanga. So para ramihin na lang natin yung sanga dahil isa lang po yung tumubo na tinanim natin. Yung karamihan hindi nag-germinate, yung iba nasira na lang, nabulok. So isa lang po yung tumubo. So gagawin natin, para damihin natin yung sanga. So alisin na rin natin yung ibang mga dahon dito sa baba. Yan po yung madalas na nasisira at nagkakasakit. Yan. Ingat lang po kayo sa paggunting kasi baka maputol nyo yung pinakakatawan. So yan po. So patatabain na lang natin ito. Ayan, pakakapalin natin siya dito sa side ng ating trellis. Sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!